Survivor, good afternoon. Ah, good morning pala, good morning pa ngayon. Ang gagawin natin, lalagay natin tong dinala ko dito kanila tatay, ay sila pala kumuha sa ano sa amin para i-set up tong 18 horsepower na Yamma natin. So, ang nangyari kasi yung dating mount nito is ito tsaka hanggang dito. Ang problema, medyo mas malapad yung 18 horsepower. So ang ginawa ni tatay, naglagay siya ng dagdag na kahoy, naka-epoxy dito. Tapos nakapaloob yan hanggang dito. No? Tapos naglagay ng panibagong mount. Tapos ito yung style niya, mga lahat ng mga joints naka-bolt, bolt lahat ng mga gawa niya. Tapos kasi yung 18 horsepower natin, yung block babangga dito, babangga siya. Kaya ang ginawa, kinat niya dito lang, cut lang dito. Tapos lalagyan lang ng kahoy para mag-open yan doon. So ang dito, diretso pa rin, walang cut yan. So ang mangyayari, straight lang siya, parang nakaganon lang siya. Wala, hindi siya kinat dito. So yan lang yung cut, letter L. So yan, diyan lang din magkalalagay ng kahoy para medyo mas solid pa rin.
Hindi
Yun yung style ni tatay, hindi yung parang kwadrado talaga na butas tapos gaganon doon, hindi. Sa kanya ganun lang. Konti lang din naman eh, konti lang yung adjustment. So yan. So possibly guys, bukas matatapos to, mga hapon daw sabi ni tatay. So aantayin natin to bukas. Tapos yung montahe din pala yung ano, yung ihi.
Wala, tara.
Itong ihi niya. Ang nangyari, medyo angat kasi to kumpara sa dating mount niya 9 horsepower. Ang original kasi nito guys, 9 horsepower. Ang nangyari, mas mataas to ng konti. So tinanggal yung dito, tinanggal, tapos pinaangat konti din, adjust din. So yun. Dito pala si Rimsky Fishing, oh. Pinakasikat na ano, parang si Richard Molina din.
Grabe ka naman.
Yan.
Naghahanap pala ako kung sino yung may mga binebenta dyan na ano na LC na ang hinahanap ko is 9 inch na 5/8. Naghahanap ako either butterfly type or Batman type. Ganyan. Itong ano pala, timon kay tatay ito. Mas maganda daw maliit para hindi daw sobrang biglang liko pagka napihit yung ano natin, timon natin. So, yan. Ang nakalagay ngayon is ano yan?
Media.
7.5, no?
Sige niya.
7.5 na pala or ilisi.
Okay lang.
Yan, si tatay pala gumagawa ngayon. So, marami pa rin siyang ginagawa. Yung bangka niya. Tapos, yung lunsin pala natin guys, bibili ni Remski Fishing.
Thank you, thank you.
Ilalagay niya sa ano niya, sa tawag dito. Yung yate niya, may yate kasi siyang nabili. Kaya yan yung lalagay niya. Yung lunsin.
Hati yung punsi.
So, <laughs> ganda ng spot dito guys. Ang ganda ng lugar.
Kasing ganda niya.
Sing ganda niya. Atay. Ang tapos ganda dito guys, maglagay ng treehouse ano. Gaganon ka treehouse, may treehouse ka diyan. Resting area. Pag gagawa dito si tatay ng treehouse, pupunta-punta tayo dito guys, magdadala tayo ng mga baboy, yung mga ihaw-ihawin. Wag tayo magdala ng chicks dito kasi nandyan si nanay, baka <laughs>
Ang mga kulata.
makulata tayo ni nanay.
Baka mga kulata tatay.
Put na? Ay, tulo na gari oh. Oh.
Ang ganda ng lugar nila dito guys, napaka peaceful. Tapos pagka gusto mong mamangka, sakay ka na lang diretso ng bangka mo. Gusto mo mag fishing dito, pwede rin. May mga bugaong daw dito or mga tawag dito, mga grunter fish. Yan, may mga grunter daw dito eh. Sigurado mayroon to kasi maano dito, lalo na may tangkal ng baboy. You know, may mga baboy si tatay dito. Ang lalaki pala ng baboy nila.
Oh, may para pang lechon. Tanungin natin baka benta nila yung baboy. Kung sakali mabili natin ng mura, bebenta din natin sa iba ng ano, patubuan natin. Siguro mga ganung baboy nasa 4K yun. Katoy mong baboy tay ba? Unsa man to? Kinumpra to nimo imong pinaanak.
Kinumpra?
Ah, kinumpra na niya. Pila yung kumpra to?
Gagmay pa mga palit na mo tag 1,900, 2,000 na.
Ah, mao pay paglutas.
Sulod pa ay? Oo.
Para unsa man na ninyo?
Baligya ra.
Baligya. Pero unya pa na ninyo baligya.
Dugay pa.
Padakon sa karnihon para karne.
Oo. Tara.
Dabi kamo na lang dai mo ihaw dai nya. Baligya ninyo kinarne diri.
Dili mo pwede guro kung suko man sa ang syudad.
Ah, tuo ka wala man diri kaabot ang syudad.
Gani sa ang iban.
More.
Ihaw ko usahay.
Dito na ba?
Suko na sila. Ang labi na ang lauter mo Angal.
Lauter.
Ang ibang ko baligya mga tindahan ko nila suki mo baligyaan. Nya brato-brato ra man po.
Asa ni sakop diri tayo ko? Traba na San Carlos.
Traba na biya niya na kuan lang mga tao ba sa bakasyon.
Carlos na.
San Carlos.
Dool mong good San Carlos, no? Yung tarik naman pala natin, guys. May bagong tarik pala si tatay na medyo mas talagang nakabend. Tapos isa lang yan. Isa, one piece lang yan. Kawayan yan. Parang, pero parang tubo. Napakaganda eh. Parang langya. Parang na-addict na ako sa tarik. Ah. Tarik lang ng tarik yung ginagawa natin ah. Gasto na tayo ng gasto sa tarik.
Ang sa atras.
Pero yan.
Dili na mo upoy.
Okay lang kasi medyo mas gaganda din yung bangka natin.
Baka hindi na tayo managat dito.
<laughs>